Oh. May bit-bit na naman si Arya, oh. May twist car. Asan na yung twist car mo, ya? Oh, may twist car si Arya. May pamasko ka na, no?
Kanino to?
Ha?
Kay Kaden to eh. Kaden to.
Kay Kaden yan? Yeah.
Kaden to eh. Mi, mi di ba kay Kaden to?
Kaden yan? Kay Kaden ba yan, ya?
Hindi.
Kanino to? Ka- sa'yo? Sino bili?
Daddy.
Ang sasabihin mo kay daddy?
At yung motor yung pinabili mo, brum-brum, paras kay daddy, brum-brum.
Mahal yun eh. No? Mahal yun, no?
Arya! Arya!
Ayoko may kaibigan ko.
Ayaw niya ibigay kay Kaden car niya.
Kawawa naman si Kaden, wala siyang car.
Yeah.
Naya.
Kawawa daw si Kaden, walang car.
Bilis car black.
Kawawa si Kaden, wala siyang car.
Bili siya car?
Sige yan. Bilis siya black
Sino bibili?
Sino bibili sa kanya?
Black si
Sino nga ang bibili sa kanya?
Laki ka rin kang Aiden.
Sino nga man bibili sa kanya?
Tigan.
O sino babayad? Sino babayad?
Sino bayad?
Ikaw, sabihin mo.
Ikaw.
Bakit si daddy?
Di ba dami pera daddy, no?
Oh, balam dala kaya yung bakal polvo lawan me.
Daig nakatapo.
Magbakal yung polvo kayang bag na. Polvo ka, polvo. O, lip tint naman.
Tita.
Meron ka pa.
O, lip tint naman daw ya.
Ah. Ah, liptin, liptin, liptin. Alay, ah. Ah.
O, lip tint ka daw, lip tint.
Takot yung pulbo niya eh. Ah. Ah.
Wow!
Ngalang, ngalang, ngalang.
Wow, dalaga na.
O tara yung kulay.
Kalantong na. Atin niya magic ya.
Serum niya, magkulay, magic kayo.
Tingin nga ya.
Tingin, tingin, tingin.
Ah. Pa paano kanyan kakain?
Ganun ma.
Nagliptin ka.
Ayoko. Siyempre.